So what's up mga idol? So ngayon hapon papakainin natin yung ating mga alagang bibe. Ito ang papakain lang natin sa kanila is darak. Babasahin lang natin ito mga idol. Ito lang ang pinakakain namin dito sa ating mga alagang bibi mga idol, no? Sunod na araw naman bibidyo natin yung mga alagang baboy. May mekos-mekos lang natin mga idol. Yan. Ating basa-basa lang. Ayan. Ayan na idol. Ayan sila. Dami. So ayan na sila mga idol. Ayan. Gutom na sila. Halo-halo tong alaga natin mga idol, no? Oh, ito na. Ayan, may itik din tayo. Ayan, gansa. Ayan. Ayan. Ganito lang tayo magpakain mga idol sa kanila. Basahin lang natin yung darak. Saka natin na, ayan, pwede na ipakain sa kanila. Kasi itong darak mga idol, tipid. Kaysa feeds. Feeds, kamahal ng feeds ngayon. Ayan. Ayan sila mga idol, oh. Bibi, gansa, tsaka itik. Ayan. Yan naman yung mga alaga nating kambing. Ayan.
Mga manok. Ito yung mga anak ng bibe. Naka-brooder din tayo. Ayan. Hindi ko alam kung ilan yan. Tsaka may dalawang itik din. Ayan. Marami yan mga idol. Mga mahigit kulang 50 ata. Sige mga idol, hanggang dito lang video natin. Thank you, thank you. Mga di pa na subscribe, please subscribe.